Ayaw mo talaga sumagot, ha? Kausapin mo ko.
Ganyan naman yan simula nang dinala mo dito. Asa ka pa.
Wala ka talagang kwenta. Alam mo, kung hindi lang talaga kita kailangan, noon pa kita pinatay. Ha? Ano? Ha?
Huwag mo nang sayangin yung lakas mo dyan. Bayaan mo na. Bagsak na bagsak na, oh. Naghihintay na lang yan ng kamatayan.
Ah. Gusto na niya mamatay para makalaya siya. Ha? Hmm? Pahirapan muna kita. <clears throat> Ah, nga pala. May sorpresa ako sa'yo. May iniwang remembrance si utol mo. Hmm. Magsenti ka muna. Total, malapit na kayo magkita sa kabilang buhay.
Leon, sa tingin mo mga tauhan ni Alakdan yung naengkwentro natin kanina?
Yun din iniisip ko. Kaya tama lang yung desisyon natin na ipagpatuloy ang paghahanap sa kanila. Dahil pag natunton natin yung kuta nila at mahuli natin si Alakdan, mabibigyan natin ng hustisya yung pagkamatay ni Jeff at matatahimik na tayo lahat.
Okay. Doon na ako sa taas ng pwesto. Magmamasid ako.
Sige.
Komportable ka ba?
Ayos lang ako.
Inyo.
Pasensya na kaya.
Hindi. Pahinga ka lang.
Pahinga ka na. Higa ka na yan.
Maupo lang ako dito.
Nasaan ka na ba, Jordan? Miss na miss ka na namin ni Junior. Umuwi ka na. Hello? Sino to?
Hello.
Alakdan?
Hindi ako magtatagal. May sasabihin lang ako importante sa'yo.
Walang hiya ka? Pagtapos mo akong lokohin, ha? Ang usapan natin, papatayin mo si Jeff.
Bakit? Nagawa ko naman ah.
Oo, pero huli na. Binaril mo siya pero nasabi niya na kay Jordan na hindi sa kanya si Junior.
Huwag ka mag-alala, babawi ako sa'yo. Siguro hinahanap mo na si Jordan ngayon, no? Miss na miss mo na ba?
Bakit? Nasaan si Jordan?
Nasa akin siya ngayon. Hawak ko siya.
Hindi ako naniniwala sa'yo.
Sasabi ako ng totoo. Kapag hindi ka naniwala, hindi mo na makikita si Jordan kahit kailan.
Nasaan si Jordan? Gusto ko siya makita. Ipakausap mo siya sa akin.
Wala kang karapatan para humingi sa akin ng ganyan. Ako magdidikta ng dapat mong gawin.
Ano pa bang kailangan mo?
5 milyon.
Ano?
Magpapadala ako ng video para patunayan sa'yo na hawak siya ngayon. Pero wala kang pagsasabihan. Kapag may nabalitaan ako, hindi ako magdadalawang isip patayin yung asawa mo. Isipin mo na kung saan mo kukunin yung pera. Tatawag ako ulit para sa delivery. Dating gawi.
Teka, sandali. Hello? Hello? Oh, Jordan.